Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Anak ng Diyos kailanman, sa simula pa sumilang. Maraming tao ang wasak, tila ba sinugatan ng tabak. Nagwawala, nawawala, kanino man ay ayaw nang maniwala. Sinisira ang kanilang sariling buhay, mga sarili sinasaktan ng walang humpay. Kung tatanungin bakit nagkaganito, walang tugon, kalituhan ang nasa ulo. Ngunit kung huhukayin ng mas malalim, dahilan ng kanilang kalagayan maaaring tamuhin. Marami sa nilalang na naliligaw, ang katotohanan sila'y nauuhaw. Mula pa sa pagkabata sila na ay nasaktan, tahanang pinanggalingan, gumuho, wala silang pagmamahal na nilakihan. Kaya naman sa labas ng lansangan, doon nakatagpo ng maling mga kaibigan, at lahat sila'y tumahak sa liko-likong daan. Ang kanilang mga matay nagliliyab sa galit, karahasan ay laging ipinipilit. Ang iba nama'y pinapamanhid ng kalasingan, iba't ibang pagdiriwang ang kanilang tinitikman. Ngunit sa ilalim ng mga damdaming kay dilim, may isang paslit na sumisigaw at lumuluha ng lihim. Hinahanap ay isang inang yayakap sa kanya. Pinapangarap ay bisig na mapagkakanlungan, larawan ng isang ama. Kaya naman wala tayong karapatan, mabilis silang hatulan. Kanilang kasaysayan, pasakit ang dinaanan. Kung sino man sila ngayon, nakaayon iyon sa mapanglaw na kahapon. Dahan-dahang tulungan, sila'y ating ibangon. Ang awit na ngayo'y musika ng puso natin. May mahalagang bagay na nais sambitin. Isang propesiya noong simula pa, tungkol sa bugtong na anak at magiliw na ama. Ang tinutukoy ng mga pangungusap ay si Jesus ang nagkatawang taong anak. Nagtagumpay sa makapangyarihang kaaway, kamatayang dulot ng kasalanan, winasak niya at siya'y muling nabuhay.
Lahat ng ito ay upang ihayag sa lahat ng nilalang na nababagabag, naghahanap ng magulang nilang liyag, upang makasalo sa payak na hapag. Naghihintay magkaroon ng munting ngiti sa mga labi, at sa pagsapit ng gabi ay may ama't inang makakatabi. Sa pagkahabag ng Diyos sa sangkatauhan, si Kristo'y inialay sa sanlibutan upang ipadama ang kanyang pagkaama sa mga taong nangungulila. Si Jesus na kapatid natin sa atin nagbilin, mayroong tahanan ng Diyos Ama na naghihintay sa atin. Hindi tayo mga ulilang napabayaan, lagalag sa lansangan at walang matitirahan. Tayo'y inangking mga supling, aarugain at mamahalin. Si Jesus ay sumilang upang isaalang-alang kalagayan nating lahat sa pag-ibig ay nagkulang. Nais niyang ganapin hungkag na mga damdamin. Nais niyang sambitin, bahagi niya tayo at siya sa atin ay gayon din. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.